Hello everyone! Mag-transplant tayo ng bulaklak. Ito padami ng padami. Dati ila, isang piraso lang, ngayon is walo na, pang walo na ito. Ano natin ngayon? Ayan. Para manganak uli at ilipat uli sa paso. Isang piraso naging walo. Ayan. Ito ang snake plant na dumami ng dumami. Pagkatapos na itanim, eh, diligan natin. Ito, namumulaklak na oh. Mamulaklak pala ang ano, ang snake plant. Oh, zog. Walo na sila. Dati is isa lang. Ngayon, walo na. Diligan natin silang lahat para lahat ay mabuhay. At ito ay ibalik sa lalagyan. Diligan pa ang iba.
Para hindi mamatay. Yun. Yan ang aking mga halaman. Mm. Pwede kang umupo rito. Ilabas itong lamesa niya at lagyan ng kape para ikay magkape. There is the beauty. Ito naman. Nako, ano bang nangyari sa'yo? Bakit ka nangitim? What wrong? Umuulan na nga, nangitim ka. Eh, dapat malinis. Nung hindi umuulan, hindi ganito ang kulay mo. Ngayon, eh, bakit itim? Hmm. Yan ang mga snake plant ko. Na isa lang, naging walo. two, four, six, eight na. Dadami pa yan. Hmm. At ito naman, luya. Maliit lang na luya, maliit lang na luya ito. Ayan. Hmm. Ba't ayaw? Ayaw mag-rotate. Yan ang view. View ng Hardings. Hardings Lookout. Yun. Diyan. Yun ang Tai Hang Road hanggang doon. And there, that's North Point. This is Causeway Bay. And that's the Hong Kong Stadium. Doon yung Tung Wah Hospital. And that's Saint Paul, yung dalawang building na yun, Saint Paul Hospital. Mm. That's it.
Ayan.